Kasi natin, ordinaryong bato. Pero nung nakita ko kasi, eto, isang babaeng muka, ayun yung mata, ayun yung bibig, ito. Pula yung bibig niya. May kaakibat siyang lalaki. Ito. Ito yung lalaki. Tapos, ito yung babae. Palagay ko to, para silang magkasintahan. Tapos, kung susumahin dito, ito yung pangalawang muka ng babae. Ayan. Ayan. Ito yung mata. Ito yung ilong. Ito yung bibig. O, di ba? Napakainam naman. Ito naman, yung sinasabi niya na dila o pangil ng kidlat. So, wag daw itong paghihiwalayin itong apat na to kasi yan daw talaga ang magkakasama. So, kung ito nga talaga ay dila o pangil ng kidlat, ayan, ayan siya. Mainam. Mainam gamitin. Ayan. Diba? Pangil o dila ng kidlat. Yan. Da, sila ang magkakasama.